Ah, ge.
Hello mga ka-idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol ay mag-iwa po tayo mga ka-idol ng anipa. Yung, yung laman ng nipa po mga ka-idol, yung kanyang laman. Eh, nandito na po ah, mga ka-idol. Ayan. Ito po ay nipa po ito mga ka-idol at ito po ay tagsa-tagsain po natin na uukitin para po malaman natin kung masarap ba ang yung laman ng nipa po. Ayan. Ayan po mga ka-idol. Susungkitin po natin mga ka-idol. Ayan mga ka-idol.
Ako na be.
Ayan. O sige, sige, sige tayo. Sige tayong lahat. Sige. Ayan po, ang gusto niya, ang anak ko magsungkit-sungkit. Ayan, sige. Ayan po. Ayan, sarap.
Ako na ba?
Siyara daw. Anak ko.
Ako na ma.
Mm, sabi niya siyara daw. Ayan. Ayan po mga ka-idol. Sabi niya, ayaw niyang paano, siyara daw. Gusto po niyang siya lang. Ayan. Ayan po mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, yan, sample po na ito mga ka-idol. Ayan. Mga ka-idol, ayan. Uh, subukan natin mga ka-idol. Yung laman po mga ka-idol ay para siyang nata. Parang nata de coco mga ka-idol. Ayan. Subukan natin mga ka-idol ha, para malaman natin kung masarap ba o hindi. Nako. Medyo siya matibay mga ka-idol. Ayan. Napaka... Ayan, ayan mga ka-idol. Ayan. Ito po mga ka-idol. Yan po. Yan, nandito na. Ayan.
Mama.
Mm.
Ayaw.
Yan mga ka-idol. Yun ito mga ka-idol ha. Sarap.
Ano ay susundang dito.
Kuha pa tayo mga ka-idol.
Sundang ba ito tibuok?
Nako mga ka-idol. Ang hirap kukunin mga ka-idol.
Sundangon mo na. Ano?
Ang, ang hirap lugitin mga ka-idol. Nako. Nako. Mga ka-idol.
Oh, very good, yes, princess. Ah.
Matibay. Matibay ang kanyang ano mga kaidol. Yung kanyang bunot. Tako. Kailangan na ano, kailangan talaga ng mayroong hard na ano. Ah. Ayan. Ayan na. Ayan. Ah, yung pirsa mo mga kaidol, maubos talaga. Dahil po sa ano. Ah. Ayan. Ayan mga kaidol. Ayan. Ito. Ayan po oh. Ayan oh. Ayan. Makakain ka, ma, makakain, ma, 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 ano pa, mahuli po kayo <laughs> makakain kasi ang hirap, ang hirap ano. Ayan. Mm. Sarap. Pero ang hirap tanggalin ang kanyang ano.